Maraming maraming salamat po at nabigyan tayo ng konting kaalaman sa ating Binalayan. At ngayon po, noong nakaraang buwan ay nagkaroon po kami ng kompetisyon para sa ating uh, official logo making contest na magiging uh, official na logo ng ating Binalayan.
Yes, ang malapit na malapit na on March.
Yes.
Abangan niyo pong lahat yan.
At syempre, ang ating pong nanalo, ang ating third place ay nagmula sa Barangay Batingan, John Cyrus Albao.
Ang ating second place mula sa Barangay Calumpang, Gwyneth R. Hoizu.
At ang ating grand champion from Barangay Tatala, Norina Eliza Cabanos Bituin.
At as you can see po, ito po ang ating official uh, logo ng ating Binalayan Festival twenty twenty-six na ito po ang ating launch ngayong gabi. At bukod dyan, partner, ito na ang pinakaabangan natin lahat.
At syempre, bukod po dyan sa ating official logo, ay nagkaroon din po tayo ng ating songwriting competition na magiging official theme song ng Binalayan Festival. Nakuha po ng Barangay Mahabang Parang ang third place, Excel Katan.
Muli mula po sa Barangay Mahabang Parang ating second place, Lizelle Cordillera.
At ngayon po, para opisyal na kantahin ng live ang ating Binalayan official theme song, palakpakan po natin from Barangay Calumpang, Cedric Ramirez, ang ating grand champion, together with the street dancers sa Barangay Ithan, Barangay Lunsad, and the Mister and Miss Teen Binangonan twenty twenty-five from Barangay Macamot, Shakira Bencolan, and Barangay Batingan, Gian Macabalo.
Ay sumisigla. Bayaning kultura sa ating nagmumula. Tinig ng bawat isa, isa ang ating himig. Pagmamahal sa ating bayan, ating iniibig. Sayaw ng kulay, awit ng damdamin. Sa Binalayan lahat ay kapiling. O Binalayan, sama-sama tayong magdiwang. Kultura at puso, isang sigaw, tayong lahat ay sasayaw. Sa pagdiriwang isigaw ang ating hiyaw. O Binalayan, mahal kong Binangonan, sa pagkakaisa, tagumpay ay tiyak. Isang sigaw, tayong lahat ay sasayaw. O Binalayan, ikaw ang aming Ang alaala ng ninuno, di malilimutan sa sining at tradisyon patuloy na itatanghal sa puso ng bayan, dalay dangal, pag-asa at pagkakaibigan, sa gisag ng kapistahan, sa bawat galaw, bayan ay nagmamahalan. Sayaw ng kulay, awit ng damdamin. Sa Binalayan lahat ay kapiling. Oh, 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 Binalayan, sama-sama tayo magdiwang. Kultura at puso, isang sigaw, tayong lahat ay sasayaw sa pagdiriwang. Ikaw ang aming ilaw.
Thank you very much, Mister Cedric Ramirez. And also, Cedric is one of the finalists of Tawag ng Tanghalan.
Yes.
Maraming salamat din po sa ating street dancers. Maraming salamat din sa inyo, Barangay uh, Lunsad.
Lunsad and Barangay Inihan at sa lahat po ng ating mga barangay, mga minamahal naming uh, taga-Binangonan, iyan po ang ating official theme song ng ating Binalayan Festival twenty twenty-six. Kaya naman paghandaan nyo na ang magaganap na pasabog sa ating street dance competition next year.
Yes. Yes.
So pag-isipan nyo ng mabuti yan.
Naman. Ngayon pa lang we are so excited na para makita yan sa next year. At ngayong gabi, kagaya nga po ng sinabi natin, napakaswerte ng bayan ng Binangonan dahil lagi po nila tayong binibisita. Ngayong gabi, palakpakan po natin ang ating Governor Nina Ricci.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa pangunguna ni Mayor Rhea, uh, kasama rin si Vice Governor Pining, at ang pumapayat nating Vice Mayor, si Vice Mayor Russell, sana ako, sa Tingting, ni Consi Tingting, sa mga konsehal, mga kapitan, mga kagawad, mga S K, at sa mga sa S K. Kompleto ang Distrito uno, pero nandito pati ang bukal ng Montalban na gustong magpanggap na siya si Bukal Justoni. Nandito, pagkakataon na raw niya eh, wala si Jess. Nandito rin ang bukal natin sa, sa Antipolo, si Bukal Nick, Nick Puno. Kaya Binangonan, kayo talaga ay mahal na mahal ng Kapitolyo.
Isipin ninyo, pati bukal, hindi ninyo distrito, pinupuntahan kayo. Pero siguro, dahil din yan sa Christmas tree ninyo, na minsan umaakyat, minsan bumababa, minsan sumasayaw, ewan ko kung kumakanta na. Hindi ko alam kung ano ang sorpresa nyo ngayong gabi. Ngunit ang isa lang ang alam ko, palagi ko kayong ipinagmamalaki. Alam nyo na magkakasama tayo ngayong gabing ito. Kamukha ng ginagawa natin taon-taon dahil sa isang programa ng, ng para sa environment, ang YES Program. Ang ating Christmas tree ay sumisimbolo sa ating pagkakaisa, sa pagiging creative ng, ng ating lalawigan, ng bayan natin, sa pagiging masinop at sa mga iba pang aral na dapat nating matutunan sa ating um, program na ito. Ginagawa din natin to taon-taon upang ipaalala na mahalin natin ang ating kalikasan. Mga nakaraang panahon, alam naman